Sino nga ba ang tatawagin mo kapag nakakita ka ng multo? Tungkol ito sa Spengler family na nakatira na sa may New York at full-time nang nagtatrabaho bilang Ghostbusters. Sa pagtira nila dito, magiging responsibilidad nila ang paghuli at paghabol sa mga multong umaaligid, pero hindi ito magiging madali lalo na kay Phoebe na gustong gusto yung ginagawa niya. Pero hindi dito matatapos yung mga problema nila at mas lalala pa dahil sa isang ancient artifact na naglalaman ng isang multong tatapos sa buong mundo. Sa paglala ng mga bagay-bagay, gagawin nila lahat para hindi na makalabas itong multong to at dito sila makikipagtulungan sa iba pang may mga experience sa mga ganitong sitwasyon. Title ng movie, Ghostbusters: Frozen Empire. Isa lang masasabi ko, kung for the fan service, siguro worth it itong panoorin, but in terms of being a great film and a great follow-up from the part 1, hindi siguro. I was looking forward to watch this film kasi na-appreciate ko yung part 1 nito that they fully turned around yung kapangitan ng Ghostbusters 2016. <laughs> Kasi doon sa may Ghostbusters 2021, ang ganda ng pag-ride nila sa nostalgia, a great story, great characters, and just simply a great film to revive the brand. But this time, hindi nila nagawa yun. Kung may nagustuhan man ako dito, ano nga ba? <laughs> Siguro I love the CGI and VFX, I love the cinematography at times, and yung color, okay naman din siya. Parang ayun lang. <laughs> So ngayon, eto naman yung mga hindi ko nagustuhan. Sobrang dami lang ng mga characters na most of them, lalo na yung mga supposed to be important characters, hindi na nila na-develop ng maayos. Na-appreciate ko naman na nandito yung original Ghostbusters, but I felt that yung presence nila most of the time are for fan service lang and they don't really add a lot for the plot and the story. The writing is awful here and most of the jokes didn't land for me, and kung natawa man ako, siguro mga 5 times lang. <laughs> For a Ghostbusters film din sumikat for their cute and scary ghosts, yung mga multo nila dito, hindi masyadong maganda yung pagkakadesign. Kahit isama mo pa yung 2016 eh. In terms of the main villain naman, they've settled on a typical CGI monster and a typical sky beam na bukod sa hindi na bago, hindi rin nila na-utilize ng maayos. It's cool din na nagkaroon ng Ice Age sa may New York, pero wala ka lang makikitang important sequence na nangyayari sa location na ganito. Kumbaga, nagyayelo na nga yung New York, tas hindi pa nila ginamit. Kumbaga, sa labas lang. <laughs> Halos lahat ng scene from the third act onwards, lahat nandun sa loob ng firehouse and like nagsama-sama lang sila na sinusubukan nilang pigilan yung CGI monster, tapos natalo nila, then nanalo sila. Tapos ayun na, ending na. Kumbaga, nasa New York na nga yung location nyo, so make the most of it. Like make the audience feel na nasa New York talaga and maraming nagkalat na multo doon, Like maglagay kayo ng mga car chase na tumatakbo sa may New York habang may Ice Age, di ba? Sana ginawa nila karamihan ng mga labanan doon sa may labas and sana pinaghiwa-hiwalay din nila yung mga characters para bawat sa isa sa kanila nagkaroon silang lahat ng chance for all to shine even in the finale lang. I know nasa ilalim ng firehouse yung gusto nilang i-open na nagko-contain ng maraming ghosts, but they could have easily create a sequence na galing sila sa malayo and mag-uunahan or pipigilan nila yung monster na makarating doon sa may firehouse. Then at least kung ganun yung ginawa nila, mas na-explore sana yung location and nagkaroon ng tension and purpose para doon sa lagpas 10 characters. For example, yung original Ghostbusters may sarili silang mga misyon, yung mga bata meron din silang misyon, yung mga parents may separate mission din sila, then sa dulo, tsaka sila magkakatagpo-tagpo para at least lahat sila may purpose and also better sequencing and build up para sa ending. I know Ghostbusters lang naman to, pero nanghihinayang lang ako kasi ang ganda ng part 1 nito eh. So ayun, Ghostbusters Afterlife 2024, ang torta rating ko ay 3 out of 10.